Oh, lami mga hugawan, jakals na punta. Niabot na pud niya among bassista na hugawan. Niabot na pud niya siya among keyboardista na hugawan. Ug niabot na pud namong gitarista na hugawan. Syempre di na palupig among drummer na hugawan. Syempre di pud ko magpalupig, niabot na pud ko na pinakahugawan sa tanan. Before ta mosaka sa stage at tanong sa nato tong buhok na lampaso. Ug sa diya nag-set up na din sila. Ingani jud ang kalihukan basta magsugod mi og tukar. Amo na i-set up among mga gamit. Kanya-kanya mig plastar sa mga gamit sa among pagtukar. Sa diyang kanira akong set up. Ang ila bugat, ang ako agkap. Sa diyang gi-flex din nako ning gwapo kay na gitara sa among gitarista mo ni ang bagong gitara Fender. So diyang napadpad mi sa station 20 na nakita niya nako ni akong idol sa bata pa ko.
Okay lang ba kayo?
Okay ra kol.
Balik na mo nakasapon na mi ani ah, syempre snack lang ta. Hindi po na magpalupig among drummer, gabi ang habab niya oh, grabe ang kiit. Usa diyang si GR pag-abot niya, habab pod siya, lisod pod sila ra. Usa diyang niapil din og haba pa mong sound check diri sa Jackals. May kani siya mo timpla. Og kape ay sounds di ay kay siya di mo sound check. Usa diyang gioperan din niya sa mga kape si Lemuel. Kay nga na daw iyang mga timplada. So diyan ibalik na rin mi sa mong set para magsagit-sit ni. Kay daghan na kay nag-request. Excited na kay bito karon na mong aray ug sa diyang morning dagway sa nagkanta sa aray oh. Murag giatay na pay pakagat labi, mura bag lami, mura bay lami. Pero ang tinuod na lami kani among drummer oh. Sinyas dira siya oh, na lami daw kuno siya oh. Lami ko, lami ko. Sa diyang di na palupay kong baysta. Lami kay siya mo iya pog kwarta. Ah, ah, ah. Kung gusto kag lami, tutuki lang ni, di ba malamian ka. Lami patyon ug sa diyang manguli na din mi na kanya-kanya mi bulag-bulag kay manguli na mi. Mao na ang sistema sa banda kadungan jud mo uli og diri ra taman mga hugawan. Hanggang sa muli, patuli, mga hugawan, mga hugawan, mga.